Deep breath in.
Second one.
Everything you got.
One, two, three,
Push. Very All you got, come on.
All you got, all you got.
Seven, eight, nine.
Ibinahagi ni Cavite Congressman Jolo Revilla ang naging journey nila ng asawang si Angelica Alita sa pagsalubong ng bagong miyembro ng kanilang pamilya, ang pagdating ng kanilang panganay na anak na pinangalanan nilang Lauren Angela Alita Revilla. Nito lang January thirty nang isilang ni Angelica Misis ni Jolo ang unang anak nila na isang baby girl. Masayang masaya naman ang mga bagong lolo at lola na sila Lani Mercado at Bong Revilla Junior sa pagdating ng bago nilang apo. Sa Cedars-Sinai Medical Center sa Los Angeles, sa Amerika, nanganak si Angelica. Ayon kay Jolo, nagkaroon ng komplikasyon ang pagbubuntis ng kanyang misis, kaya minabuti nilang sa Amerika na lang ito magsilang sa kanilang panganay.
Deep breath in.
Second one.
Everything you got.
One, two, three,
Push. Very All you got, come on.
All you got, all you got.
Seven, eight, nine, ten. Amazing.
Na po tayo. Nahatid na namin si Angel.
Thanks for vlogging, Mama.
She's now here in Cedars-Sinai. About to give birth. Pumutok na yung water bag niya.
seventeen hours na po kami nagle-labor. Ayan po. Tuloy-tuloy lang. Ito si Angel. Pagod ka na ba? <laughs> Okay lang daw siya. So, ayan po. Kita niyo naman. Nandito pa rin po kami sa ospital. Ayan, sobrang ganda sa nakakita mga anak, ganyan kaganda. <laughs> Nagko-contract tuloy siya. Ayan po, ayan yung contractions niya. Ayan, medyo nahihiya yung aking misis na malapit na maging mami. Ako sobrang excited ko na. At alam kong excited na din kayo na ma-meet yung aming baby girl. Sige nga, tulungan nyo nga kami. Hulaan nyo kung ano yung ipapangalan namin sa prinsesa ng unang distrito. <laughs> Prinsesa ng unang distrito. Ayan. Siyempre ako gusto ko yung merong resemblance ng pangalan ko at pangalan ni Angel. Diba? Hoping for normal delivery po kami. Ayan, so kita-kits po tayo. Ingat po. Bye guys!
Woo! This is it, baby. It's time for you to come. Mom and Dad are dancing you out. Yeah, come on, baby. That's right.
Hi.
You guys are gonna remember this forever.
Won't you? Won't you? That's good. <laughs>
You guys have to keep that forever.
ten C M.
Let's see.
Six, seven, eight, nine, ten.
Deep breath in.
Second one.
Everything you got.
One, two, three, four,
Push. Very good.
All you got, all you
Come on.
five,
got.
All you got. Come on.
seven, <laughs> eight, nine, ten.
Push, push, push. Very good.
Third one, biggest one. Push. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Go. Go. Go.
Amazing. Use a bed walk.
Ang dami niyang balahibo.
Mabuhok ba?
Balbon. Are we finished? O may in pa? Yun!
Ooh.
Yay! Galing! Ang ganun lang pala. Ganun lang pala yun.
Nasiya nga po siya sa ganun.
Yay! Ganun pala yung bagong style ng birthing.
Hi everyone. It's your how many days na? Third day here in the hospital. Baby is fine, but mommy is still recovering. Nawalan po siya ng two liters ng blood. Kaya po,
At yung kanya ba hindi naman nakasayang-sayang.
nanghina po si Angel. Sa totoo lang, nung time na yon, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko.
Nakakainis talaga.
Hindi ko alam kung kay baby ako pupunta eh. Parang wala pang thirty minutes nag-push, di ba? Tapos okay na, lumabas na yung baby. Tapos after one hour nila mag-skin to skin, patuloy pa rin bumababa yung blood pressure ni Angel.
Mhm.
Tapos nahilo siya, nahilo. Nung binanggit niya namin doon sa doctor na nahihilo siya dahil na, hindi din mapigilan ng mga doctors pala na patuloy siyang dinudugo. Hanggang sa nagulat kami, sobrang daming dugo na two liters yung nawala pala sa'yo. Bumagsak ng fifty-one over forty yung blood pressure niya. Hanggang sa hindi ko na din alam yung gagawin ko. Kumapit na lang po kami kay Lord. So ngayon, um, andito po kami. Magpa-blood transfusion si Angel. Ayan. So baby.
Baby.
So, ito, mag-blood transfusion ulit kami. Um, sasalinan siya ulit ng blood. Please pray for Angel. I hope she gets better soon. Bawal. Bawal daw umiyak.
Naiiyak tuloy.
Hindi. Hindi. Huwag kang magkakay. I love you. God gave you your second life, right?
You can go to bathroom, do anything. The first fifteen minutes she's gonna stay with you. But overall, if you get heart palpitation, get hot suddenly, sweating, any changes, right away you call us.
You're gonna be alright. So, ito, babanggitin ko na sa inyo. Si Angel, um, dito po siya nanganak sa States. Andito po kami sa sa L A dahil nagkaroon po ng complications yung placenta niya. Um, nakailang doctors po kami sa Philippines, hindi po nila alam kung ano yung isasagot nila sa amin. So, nag-second opinion po kami dito sa States. So, yun. Habang nandito siya sa Amerika, dahil hindi na po siya pinauwi, ako naman yung nagpabalik-balik. Um, Maynila, Amerika, Maynila, Amerika, dahil hindi naman ako pwedeng nandito dahil madami pong trabaho sa atin. So, mga kababayan, ito po, andito po kami ngayon. Nanganak na po si Angel. Um, Ma.
Eh di uwi na.
Yes, madidischarge na si Buntes.
Yay!
Ay, hindi na pala Buntes.
<laughs>
Yung <laughs> uwi na tayo.
Uwi na po kami.
Mama, thank you very much, Mama, for taking care of Angel, L A, and Jolo.
Thank you, Mama. Yeah.
Dahil si Mama, ano,
Dahil si Mama, dahil si
Warrior.
warrior.
Mama, alagang
Ate
Ate
Ate Lani.
Lani.
Lani. <laughs>
<laughs> Ayan. <laughs> Kamusta, kamusta yung journey mo of being a mother?
Ano, tough pero worth it.
Kasi sa totoo lang, ang daming pinagdaanan the past few days, pero tibay ng asawa ko.
Basta kapit lang kay Lord.
Ang ano pa nga buong pangalan ni Baby L A?
Lauren Angela.
Lauren Angela Alita Revilla. Ayan po ang kanyang buong pangalan. So guys, so guys, sige, later na ulit. Bye!